Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pag-iinspeksyon sa itinatayong General Hospital sa Marawi City na inaasahang matatapos sa Hulyo. Ang detalye sa report ni Jestoni Jumamil ng PTV Davao.
Matapos ang mahigit 8 taon, bakas pa rin ang iniwan ng Marawi Siege. Bukod sa mga bahay at mga establishmento, hindi rin nakaligtas ang 7 pagamutan sa lungsod ng Marawi. Kaya noong 2023, pinondohan ng tanggapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapatayo ng 3-story na Marawi City General Hospital. Isang government hospital lang kasi sa ngayon ang nagki-cater sa mahigit 200,000 na residente ng Marawi City. Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang konstruksyon ng Marawi City General Hospital. Isa-isang ininspeksyon ni PBBM ang mga pasilidad mula sa lobby, pharmacy, nurse station, clinical laboratory, radiology room, operating room, hanggang sa admin offices at wards. Tinatayang aabot sa mahigit 300 million pesos ang pondo na inilaan ng Office of the President sa proyektong ito. Nakatakdang matapos ang konstruksyon ng ospital sa Hulyo ngayong taon. Ayon sa Department of Health Region 10, mayroon itong higit 100 bed capacity at all set na ang mga equipment na gagamitin dito.
The plan is for this to provide services sa internal medicine, yung sa pediatrics, surgery, anesthesiology, as well as sa OB-GYN natin. We intend na yung services natin will be departmentalized. To our dear President, we really thank him for providing funding support for the construction of this hospital. And we are very happy na it will be able to serve yung mga kababayan natin na nandito sa Marawi City who were affected by the events before. And we do hope na this will really help sa pagbangon ng Marawi City.
Ayon naman sa City Health Office Marawi, malaking tulong ito sa mamamayan ng lungsod dahil hindi na magsisiksikan ang mga pasyente sa Amai Pakpak Medical Hospital na nag-iisang government hospital sa Marawi City.
Lahat ng ating health facilities na government facilities inside the most affected area ay nasira din. So itong Marawi City General Hospital, napakalaking tulong to dahil malaking hospital to. It is a 100 bed capacity, no? So level 1, initially we applied for 50 bed capacity, pero yung equipments natin ready for level 2 hospital. This hospital can decongest the patient in Amai Pakpak Medical Center, no? So malaking tulong to hindi lang sa Marawi City kundi dito sa nakapaligid na mga munisipyo ng Lanao del Sur.
Ikwinento sa amin ni Ibrahim ang hirap ng kanilang pinagdadaanan sa tuwing may nagkakasakit. Anya, minsan nasa labas ng ospital na lang sila.
Unang-una, nagpapasalamat kami kay Kuan, President Marcos. Kaya nga nabigyan kami ng General Hospital para maraming malaking tulong ito sa amin.
Sa ngayon, nagpapatuloy ang recruitment process ng City Health Office para kaagad masimulan ang operasyon ng Marawi City General Hospital.
We already started na sa hiring process. We are just waiting actually for the turnover and the go signal para ma-operationalize na yung hospital. All in all, we propose that's actually the minimum required na number of employees na yun nga, required by the DOH. All in all, ang na-propose natin nasa 138. Hati yon. So 50% of that will be assigned to the medical services and then yung 50% nasa administrative services.
Samantala, binisita at ininspeksyon rin ni PBBM ang katatapos lang ng recovery and reconstruction project sa Port of Marawi, nakabilang sa Marawi Recovery, Rehabilitation and Peace Building Program na pinangunahan ng Office of the Presidential Advisor for Marawi Rehabilitation and Development. Higit 261 million pesos ang inilaang pondo para sa proyekto at may lawak na 8,000 square meters ang terminal building nito na kayang i-accommodate ang nasa 132 passenger. Maliban pa riyan ang isang palapag na fishport, roro ramp at berthing facilities. Lubos naman ang pasasalamat ng local government unit ng Marawi City sa inisyatibo ng tanggapan ng Pangulo sa programang ito. Umaasa mga residente dito na magtuloy-tuloy na ang rehabilitation project sa kanilang lungsod upang tuloy nga makabangon muli ang Marawi City. Mula sa PTV Davao, Jestoni Jumamil, nagbabalita para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.